Hindi ko alam. Guys, mahina agos. <laughs> Tara. Gala tayo, gala. Gala tayo, mga kuys. Gala tayo. It's gala time. Ayan, natin yan. Ayan, mahina ang kuys. <laughs> Cute kami mag-video. Wonder why, I wonder how. Singing blue, blue sky, you know. Sa tubig, oh. <laughs> What's up, mga kuys? Mahirap pala mag-vlog pag mag-isa. Kailangan yung see, see, see. You wanna see that? Kunti lang ho yung tubig kasi hindi na tag-ulan. Wala na pong waters. Ayan, mga guys. Libot ko kayo. Libutin natin ang waterfalls. Ayan. Kakaunti yung tubig ngayon. Kasi tag-init na siya, hindi na siya, wala nang tubig sa kagubatan. Naubos na. Pero okay pa din. Pwede pa naman maligo. Lakad, lakad. Ayan. Ayan. Mahirap umakyat dun sa tuktok. Now it's just a lemon tree. <laughs> Kaya konti ng agos. Konti na rin ang tubig. Ayan.
Here comes to my vlog. Nakakatamad kasi wala nang <laughs> tubig masyado. Ayan, guys. Ayan, guys, oh. Na, kukunti na ang tubig. <laughs> Wala na. Wala nang tubig. Puro basura na.